Bakit hindi ko mapapagaling ko yung sarili ko? Bakit ayaw?
Ay, hindi kaya.
Nangangahulugan lamang na ang iyong kapangyarihang magpagaling ay hindi pasukdulan. Ala. Pagkat sa takdang panahon, magagamit mo ng lubusan ang iyong kapangyarihang minana mo kay Danaya.
Ibig sabihin, tita ko po kayo.
Sabi Pirena, dapat mamili ka sa dalawa.
Konti.
Tada! Hindi ko nais na tawaging tita kay sagwang pakinggan. Ashti, Terra. Ashti Pirena.
Ashti, Pirena, ako po si Terra, pamangkin ninyo. Masaya ho ako sa wakas. Nakilala na kita.
Sangre, kamay. Kamay mo. Iabot mo. Yan.
Na sa wakas ay natagpuan na kita.
Huh? Aww.
Saan ka ba kasi nagsususuot? Awayin ang iyong
What's up, what's up mga kasuli? At ayun na nga, nagkaharap na talaga si Pirena at si Terra. At ayun, nagpinag-usapan na nila yung ano guys, yung na nila kung saan ang galing si Terra, kung sino yung mama niya. At alam na din niya na wala na siyang tatay. Patay na yung tatay niya. Yun. So abangan na lang natin guys ang susunod na episode. Ayun, mga clips lang itong mga kinukuha ko guys. Yes. Thank you for watching.